Meron ako nakita dito mga naka-club. Meron akong naispatan na mga off-color. Pero mas marami ang classic. Woo! Wisit na ulan na yan. Pag ganitong kulungan mo eh outdoor, mga singko, eh talagang perwisyo kapag umuulan talaga. Ano ba yan? Dahil nga mahirap magpakain. Unang-una, napakahirap magpakain mga singko dahil nga nababasa ka. Tapos yung mga sahuran nila eh medyo di mo maiiwasan dahil kagabi eh napakalakas ng hangin. Ayun oh. Kita nyo eh, nagbabaha pati mismo sahuran niya. Ay, ito pa. <laughs> Ay, tatapon ko na naman mga singko. Tsaka pangit yan eh. Puro sakitin ang mga ibon mga singko. Ay! Wala pa kayo napapansin mga singko. Ang ating buhok eh meron ng kulay. Ayan o, makikita nyo. Blondie. Mukha na tayong rugby boy sa 7-Eleven. <laughs> Dahil si Mrs. eh, napagtripan yung ating buhok eh, ayun o. Naging brown na siya, mga singko. Off color na yung ating buhok. <laughs> So ayan, bali gusto ko siya ipaitim ulit dahil nga pangit. <laughs> So ayan, bali yun nga pala, meron pala yung tropa natin na dinala sa atin. Ayoko sana kumuha dahil nga tignan nyo naman yung panahon mga singko, eh napakalakas ng ulan kagabi. Tapos ngayon, eh anong oras na? Tatanghali na eh, napakalulam. Tapos malungkot yung mga ibon. Ayoko sana kumuha eh. Kaso yung pwesto natin eh walang laman. Sakto-sakto lang ito. Mga 10 piraso, 13 ata. Hindi ako nagkakamali. Sakto-sakto dun sa paglalagyan lang natin. Tapos tama na muna. Hindi muna tayo nagkukuha kahapon. Napakaraming dumayo sa atin na gustong magbagsak ng ibon mga singko kaso. Eh, dahil nga limit nga tayo sa ibon, kaya hindi muna natin sila kinuha. Sinabi natin yung dahilan, marami tayong nagkaroon ng sakit. Yung iba, pinamigay ko na nga lang. Kaya hindi muna tayo kumuha ng ibon dahil nakakuha na ako ng saktong ibon lang, mga singko, na pwede nating i-display. Pag naubos yan, doon tayo pwedeng kumuha. Dahil nga ang pangit ng panahon, nagkakasakit sila. Yun nga pala, dahil nga meron din nila yung tropa natin, mga singko eh. Ayun o, nakikita nyo. Dahil nga umulan na naman, pagkalipat na pagkalipat natin dito mga singko eh, hindi pa natin nabibidyohan, eh umulan na naman. Eh ngayon, bibidyohan natin. Dumating yung ibon, maganda yung panahon. Bago natin ilipat, eh, umulan. May dinala yung tropa natin. Bale, ang sabi niya mga singko eh 13 piraso. Kaso hindi ko pa siya talaga nabilang. Bibilangin ko muna. Ayun o. Bale, ito yung dala niya. Kung makikita niyo mga singko, mga magaganda dahil may off color. Yung mga regular ay mukhang maganda rin. Dito eh parang nasa kabao na sila. <laughs> Parang iano na sa huling antungan to mga singko. Tingnan niyo, nakakasalamin pa. <laughs> Di kita Mali. <laughs> Yung mga singko, lupit ng kanyang training box. Para fiberglass ata yung ginamit dito. Kaso, huwag kang hihiga dito, magkakamalang kang <laughs> bangkay. Mga singko, yun, no? Bali, ito, eh, dala ng kalapatids natin. Ito naman, eh, gawa sa, ano ba yan? Sa inumin na hindi ko masyadong hilig, mga singko, yung mga ganitong lalagyan. <laughs> Kasi hindi talaga ako mahilig magiinom eh. Kaya, pero maganda pagkagawa, mga singko. So, yun, bali lilipat ko muna dahil hinihintay na ng tropa pips natin. Itong mga lalagyanan niya, hindi naman libre. Lipat na muna natin dito. Eh, sakto, bibilangin na rin natin dahil sabi niya 13 daw ito pero hindi pa ako nagbilang. Bibilangin pa lang natin dahil ang hirap bilangin pag nakaganyan lang, mga singko. So, ayan, lipat natin. Ah, tawa talaga dito ha. Di kita. <laughs> Hello, kakalipat lang natin dahil nga umulan, eh, hindi natin agad na videohan, mga singko. So, yun, no? Sakto-sakto. Buti na lang meron tayong tarapal na kitty cat. <laughs> Hindi sila gaano nabasa kahit na malakas ang hangin, mga singko. So, yun. Bali, ito yung dala ng tropa. Meron ako nakita dito mga nakaklab. Meron akong naispatan na mga off-color. Pero mas marami ang classic, mga singko. Pero halo ito, ayun, no? Parang ito lalaki. Tapos ito naman eh parang hen. Eh, yung Batman parang kak. Kak yung red bar. Kak yung off-color doon, mga singko. Ang ganda, oh, yun, oh. Kak din yan. Parang ito parang hen, mga singko. Ang ganda, oh. Tapos may kamukha yan eh. Batman, mga singko, mukhang lalaki. So, yan. Bali, ito yung dinala ng tropa. Medyo, ay, nahirapan na yun, oh. <laughs> Nahirapan na siya sa pwesto niya. Kawawa ka naman. <laughs> Pero mas okay sila ngayon dito. Kasi kanina, eh, yung lima, eh, parang nasa karo ng patay. <laughs> Singko. May salamin pa. Kaya buti na lang, eh, nailipat natin agad dito. Ayan, medyo presko na sila. Eh, buhay pa yung ibon eh. Nilalagay niyo sa kabaong. <laughs> So, ayun, bali, hindi na natin gaano sisilipin dahil nga kailangan ko na silang ilabas doon sa pwesto. Siguro hawak tayo ng mga ilang piraso. Ang ganda nito. Ito muna, nasa bungad. Baka kasi may makawala. Yung pagkapula niya, mga singko, ayun, oh. Yung pagkapula nito, eh, mapusyaw. Pero maganda, taba pala, mga singko, ayun, oh. Mapusyaw yung kanyang pagkapula, off color na off color. Pero kasama pa to sa, parang hindi na siya red check, no? Pero red check pa rin siya. Hindi na siya red check, pero red check pa rin, no? Lupit! <laughs> Tapos meron tayo dito, ayun, ang ganda nito, oh. Pack na blue check. Blue check na may konting white flight. Lalaki. Ang gaganda ng katawan ng tropa. No? Ganda ng katawan ng dala niya. Tapos, ito, parang nakaklab ito. Ito, nakaklab ito, mga singko. Mukhang lalaki. Laki ng katawan. Blue bar.
Tapos ito yung hirap na hirap ng pumwesto. Ang liit niya. <laughs> Ay, ang liit niya. <laughs> Mukhang hen. Ito yung another Batman na blue check pied. Tawag nila dito. Laki ng ilong ah. Lalaki ito. Mga singko. Medyo alalay tayo. Baka makawala. Tapos meron tayo dito parang ano, slate. Check na slate. Sana babae. Tapos ito yung ganda ng red bar oh. Malinis din. Red bar na lalaki. Tsaka yun oh, ang pogi nito mga singko. Batman na pogi. Ayun oh, ganda niya. Lalaki yan. Mamaya ipagtatabihin natin yung hen doon. Ayun oh. Hen na maganda. Tsaka itong Batman. Dahil magkamukha sila ng kulay mga singko. Bali, yan lang ang dinala ng tropa. Medyo hindi na natin gaano sisilipin. Pwede na siguro yan. Ilalabas na natin dahil nga baka mamaya eh umulan na naman. Kawawa sila dito mga singko, para may eye sign pa to. Ayun oh, pearl eye oh. Mukhang native. <laughs> Yan. Bali, lalabas na natin mga ibon para kung umulan man eh, hindi na sila mababasa. Dahil dun sa pwesto eh, kahit pa paano nakabubong mga singko. So yun, bali, kahapon wala tayong upload dahil nga sobrang busy kahapon. Eh, hindi ko na nasingit na mag-video mga singko. Marami tayong tropa na pumasyal sa atin. Kaya hindi tayo nakapag-upload mga singko. Medyo mahirap kasi dahil nga tutok lang kami ni Mrs. sa ating poultry supply. Wala naman kaming taga-takal, kami lang din dalawa mga singko. Kaya pag maraming tao, hindi ko masingit yung mga ibon. Eh sana, bibidyoan ko sana kahapon, eh bigla namang umulan. Kaya hindi ko na na-upload mga singko yung ating video. Bali ngayon pa lang natin siya upload. Kahapon eh medyo nakagawa tayo ng konti pero hindi nabuo dahil nga umulan. Tapos kanina eh umulan na naman mga singko, kaya napaka-bad trip pag ganitong tag-ulan. Sana meron na tayong malaking loft na kahit nandun lang tayo sa loob eh hindi tayo mababasa. Eh goods na goods sana. Sana naman Gobrea, pagawan mo na ako ng loft. Mahal kasi ng materyales <laughs> mga singko, kaya ang hirap magpagawa ng loft. Pagtsatsagaan muna natin tong ating open space dito. Natambak lang sila dito mga singko. Inayos ko lang na maging stock bird lang siya, maging pambreederan para meron naman tayong papaglibangan habang nandito tayo sa pwesto na nagtitinda. Hindi rin tayo makapaglaro dahil nga wala tayong oras. Kahapon medyo hindi ako nakapagpakain doon sa likod kaya kanina pinakain natin. Now, mahirap mga singko, walang oras talaga. Okay sana kung meron akong Lopman. Kaso, ang inaalala ko eh, imbis na ibabayad ko dun sa Lopman, kaya ko naman gawin kahit papano, eh, ibibili na lang namin ng gatas ng mga bata. Di ba? Napakahirap mga singko. Kaya, pag wala tayong upload, pagpasensyahan nyo na muna. <laughs> So, ayun, yung kay ano pala, yung kay Boss Robert, eh, nandito pa. Mukhang ayaw nang kunin, mga singko. Ayun yung nasa dulo. Ayaw kunin ng bata, mga singko. Hindi pumupunta dito kahit na in-upload na natin yung video na siya napili. Mukhang ayaw niya. Sa inyo na lang. Message nyo na si Boss Robert para makuha nyo na yung top pullover. Heh.
I-ano mo, ang tawag doon? Ang tawag dito? I-ano mo, pakita mo sa
Baka maging kulay puti yan ah. Taas ng hairline ko. <laughs>